Congratulations po, mga kalaki. Maraming maraming salamat po na panalo po natin ngayon ang La Union. Ayan. Hello po sa mga taga La Union po. Nanalo po sila ng 2-digit lucky numbers po. Ayan, bukas po ipopost natin sila, mga kalaki. Congratulations po. Nanghingi po sila ng 2-digit lucky numbers po kahapon, kagabi po, mga kalaki. Nabasa ko po yung mga nanay na pambili ng gamot, pambili ng mga school supplies ng anak, pambili ng bigas, yan, number 1 yan. Talaga daw na inaabangan nila ang mga vlog natin. Kaya naman na-replyan ko sila. Ang tagal na daw nilang nag-chat sa akin, hindi ko pa daw <laughs> nare-replyan. Pasensya na po kasi napakadami nyo pong nagchat-chat. Pero nagbabasa naman po ako, mga kalaki. Ako lang po mag-isa talaga ang nagbabasa, kaya pagpasensyahan nyo na po ako. At least importante po, nagre-reply po ako. Nakikita nyo naman, di ba, ang dami ko nare-replyan. Pag hindi kita na-replyan, huwag kang magagalit sa akin, ha? Kasi hindi ko napapansin, di ba? Comment ka lang ng comment, malay mo naman ikaw naman ang susunod natin mabigyan at mapanalo kita, okay? Ngayon po, mga kalaki, ngayon pong September, ano ngayon? September 9. Bukas September 10. Oh, bibigyan kita ngayon ng 2-digit lucky numbers, 3-digit lucky numbers na tatayaan mo para po bukas. Okay? Para hindi ka na magalit, bibigyan kita. Magdamag tayong magbibigayan hanggang antukin ako. At yung 6-digit lucky numbers, ayan po sa taas, pwede po yan sa lahat. Okay? Gusto ko po mabigyan ka ngayon. Good luck. Basta naka-follow at nag-share ng videos, nag-heart.